Patuloy ang mga hakbang sa pagsasaayos sa Manila Bay para hindi lang ito maaaring pasyalan, kundi po pwede ring languyan ng mga bumibisita. Bukod sa pagkolekta ng mga basura sa dalampasigan, layo naman ng isang grupo ang makapaglatag ng mga paraan para ma-recycle ang mga ito. Yan ang ulat ni Denise Osorio.
Malinis, maaliwalas at mapapasyalan. Yan ang hangad ng Department of Environment and Natural Resources para sa Manila Bay, partikular na ang Dolomite Beach. Taon ang binilang bago umabot sa panahong hindi na masangsang ang amoy ng dalampasigang karaniwang dinarayo ng mga namamasyal na lokal at dayuhang turista, ang kilalang Manila Bay Sunset. Ayon kay DENR Manila Bay Coordinating Office Executive Director Jacob Meimban Jr., hindi biro ang pagpapatupad ng utos ng Korte Suprema na linisin ang dating maitim na tubig dagat sa Manila Bay para maging isang ganap na dalampasigang malalanguyan ng ating mga kababayan.
Noong pumunta kami dito noong 2019, ang coliform level dito ay in the millions. Kaya nga yung baho ng Manila Bay noon umaabot hanggang dyan sa Roxas Boulevard. From millions ay naibaba na namin yan sa 100. Ngayon, ang average na coliform level ng Dolomite Beach, may 7 monitoring stations kami dito, ang average na lang ay 400 MPN per 100 ml. Ang standard natin para mapaliguan ito ay 100.
Giit naman ng non-profit international non-government organization na Junior Chamber International o JCI Manila, hangad ng kanilang grupo na makagawa ng paraang magamit muli ang mga basurang nakakalap sa dalampasigan.
If we want to keep this beach clean, what better organization to partner with than DENR? Enough said, right?
Kahit na aminadong mahirap ang paglilinis ng Manila Bay, lalo na't ito'y isang katubigan, layon pa rin ng DENR na makamit ang 100 NDL bago matapos ang termino ng Administrasyong Marcos at inaanyayahan ang ating mga kababayan na maging responsable sa pagtatapon ng basura. Denise Osorio para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.